At ito po ang ating mga nakukuha ngayon mga kapilingon kasi galing lang ako sa trabaho at ito'y nadaanan ko lang pauwi sa aking tinitirhan. Naghapit-hapit lang ako. Ito pala ang aking mga nakuha ngayon mga kapilingon. Ito'y dalawang pares ng mangkok at saka isang pares ng mug kasi ano kasi siya. Nagandahan kasi ako sa mga ito kaya akin ang isinilid para akin ang dalhin. Pakuluan ko na lang siguro yan ng tubig kasi ano kasi nagagandahan kasi ako ba. Tapos parang pair-pair man siya. Tapos yung mga ano pala, yung mga parang transparent ba na glass ay ano lang yung bowl at saka yung mug na transparent din ay ano ko na iniwan ko na siya kasi mukhang madali lang mabasag ba. Hindi kasi siya gaano kakapal yung glass niya. Kaya iniwan ko na lang, baka mabasag pa yan sa aking bag. At ito ring plastic na ito ay tinitingnan ko. Kaya lang bukya tayo, walang ano ba, mga ano lang siya, mga bottled water lang. Kaya ito na lang. Piniplex ko rin itong ano, maliit na parang misa na parang upuan ba. Ano bang tawag yan? Ang ganda-ganda pa kasi at ang cute-cute. Sa kabila naman may nakita ako ng mga bag. Kaso ano siya ba, parang may kunting sira tapos wala na siyang parang yung kuptanan at ito na lang sapatos ang kinuha ko. Kasi actually hindi siya ano, hindi siya kabaguhan pero matibay pa kasi. At ito rin may nakita akong ano vacuum, napaka ano pa ba, napaka mukhang bago pa, kaso lang wala siyang sticker kaya hindi ko dinala, natakot ako. At dito rin banda, para na talaga akong nasa ukay-ukayan mga kapilingon. Dahil bawat drum dyan mga kapilingon ay punong-puno sa mga ano ba, sa mga different kinds of clothes, may ano ba yan, yung may pantalon, may kumot, yung may ano sa unan. Ang dami kasi mga laman yan. May ano pa yung traveling pillow. Kaya grabe na ano ako dyan, na natagalan ako sa pagkalkal dyan kasi ang dami kasing nakalagay sa mga drum na yan, punong-puno siya. Tapos yung sapatos na yan, laba lang ang kulang. Karamihan dyan mga damit, like mga ano ba, polo, t-shirt, mga ganun na sari-sari, may short, may ganun, may yun o, parang comforter ba yan, yung sa bed. Tapos meron din akong na ano dyan, nakikitang mga ano sa pillow ba, yung sa unan, cover, yan, may pantalon, sari-sari dyan, lahat ng drum ay punong-puno. Pasensya na rin pala sa mga nagtatanong ba, hindi ko rin kasi na-explain ng maayos nung makaraang video ko. Kaya pala ibinibalik ko yung mga na ano ko, nakalkal ko na mga basura kasi yung iba dyan ay may ano ba, konting sira na. Hindi kasi siya ano ba, hindi ko dinadala yung mga may ganon. Ang pinipili ko lang yung talagang Maano rin ba yung magagamit pa sa aking mga anak kasi sayang din naman ang padala natin kung may mga kunting gaya ng mga sira-sira na ba, yung may mga butas na. At ito rin may nakita akong ano, heater man siguro ito mga kapilyon, kaso wala siyang ano, wala siyang wire ba, pinutol na. Kaya hindi ko na lang ano binabalik kasi hindi binalik ko na lang yan kasi useless na din naman yan. Wala na tayong pang ano. At ito rin frying pan. Actually itong frying pan na ito ay ano na, pinaglumaan na, pero dinala ko pa rin kasi magagamit ko pa rin naman yan. Kasi kunti lang ang kagamitan ko pang luto sa bahay. At dahil medyo puno na yung maliit natin na eco bag, kaya kinuha ko yung ano yan, yung sako na bag ba, yung medyo may kalakihan para magkasya siya. Kasi hindi man makasya yung frying pan. Kaya inilipat ko na lang. At tapos proceed na naman tayo sa kabila. May nakikita pala ako dyan na ano ba, yung parang luwag pang sandok pero naputol. At meron din sa kabila na naman, may nakita ako dito na bagahe. Ang cute na bagahe ito. Kondisyon na kung oh, ano pa siya ba, kung maganda pa talaga siya. Kaso may nakapaskin lang kaya hindi ko kinuha. Natakot ako, hindi ko kasi naintindihan ba. Baka may note yan na wag galawin. Ya, piniplex ko na lang. Napakaganda pa naman yan. At ito ring vacuum na ito, na ignorante ako niyan mga kapilingon. Ang ganda pa niyan, sobrang ayos pa. Hindi ko lang alam pala na yan pang, yung design ng vacuum na yan ay wireless. Na ano ba, chargeable pala yan. Kaya iniwan ko na lang, sayang. Bago ko lang nalaman na ano pala, kahapon kasi nakakuha ko ng vacuum. Kaya yun, wireless pala yun. At dito para mga kapilingon, marami ito dito mga ano ba, yung kagamitan. Like, para siyang mga drawer mga kapilingon. Actually, na ano lang siya, parang i-assemble mo pa yan ba? Maayos na maayos pa. Kailangan lang talaga ano, kailangan talaga natin ng may sasakyan pag ganyan kasi ang naglalakihan naman. At dito rin sa drum na ito, may nakita ko na mga ano man, mga used slipper naman yan, hindi na magagamit. At ito rin, napakalaki ng TV, tapos may dalawang vacuum rin na kasama.
Grabe ang lapad. Tapos may vacuum pa.
Grabe oh, ang ganda. Tapos, ay hindi na yan, baka padala sa atin pagdating doon, basag na.
Pilingon, gilabay ra mga kapilingon. Ang ganda pa mga kapilingon.
At ito rin, grabe, sobrang kapal at saka sobrang ano ba, yung kutson ba? Kutson ang tawag sa amin yan mga kapilingon. Mukhang bago pa. Dito rin, vacuum din.
At ito na pala mga kapilingon ang napulot ko kanina. Sorry at kung nagtaka kayo kung bakit nakabihis na ako kasi ano kasi nakalimutan ko, nag-live kasi ako sa YouTube, sa Facebook ko kanina. Kaya doon ko inunag piniplex sa Facebook, kaya ito tuloy nahuli tayo dito. Ito pala ang napulot ko kanina. Mag dalawang mag kasi bago pa kasi siya eh, nakalagay pa ito sa karton. Na ano lang yung karton kanina na parang nalata ba? Dahil nasira dahil sa ulan siguro at init. Sama itong mga mangkok. Ito yung ano natin kanina, ito yung napulot natin kanina, yan. Ay, napulot ko pala. Yan, yan.
Bali, marami pa sana yun doon. Ito lang dinala ko kasi ano ba, pair-pair lang. At saka ito rin, frying pan. Itong frying pan na to parang overuse na talaga siya, pero maano pa, pwede pa. Magamit ko pa. Gamitin ko ito dito. Meron din iba. Ito. Ito parang hindi siya na-abuse. Ano pa, ang kintab-kintab pa niya. Padala ko to sa Pinas siguro. At ito rin oh. Ito rin, hindi pa nga natanggal yung ano, yung pintura. Kunting ano lang yan, kunting linis lang nito, okay na to. At itong sapatos. Actually, hindi na ito siya as in bagong-bago. Pero ano, parang matibay pa rin siya at walang sira ba. Kaya ginaganon ko man to kanina o ginaganon, ganon ba. Kunting ano lang to, kunting hugaw lang ba, kunting dumi. Yung nakuha natin kanina. Yung mga mangkok at saka ano, hugasanan pa yan, yung ano ba. Shout out po pala kay Sir Terso Bacomo at kay Ma'am Fee Dakia. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am, Sir. At sa mga nag-subscribe po sa aking channel, thank you po. At saka sa hindi po nakasubscribe, pa-subscribe po. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.